Ito ko, tatabaw niyo ang bustoya, duduwat ang dulay. Tatawag ang dip. Balikawak, balikawak, Muñoz.
Oh, ako naman, ako naman kasi ako yung ano eh, ako yung Takatak Boys, ako yung nagtitinda ng sigarilyo candy sa terminal ng bus nung maliit pa ako.
Oh, okay naman. Oh, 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 paano?
Garilyo po, boss Tort Juicy. Garilyo po, boss, Garilyo. O, di ba? May galang pa ako.
Hindi, ah, eh, ah, sa Insik ako, hindi ako Pilipino, Chinese ako eh.
Ano ba salitang Chinese? Paano?
Jinja, Yongwa, Zhongzhong Xi, Jinjin, Xiangjiang, Yongwo, Yonggowa, Yi Jing Zhang Ji, Zhongzhuo, Jian Zhai Yi.
Ano sa Tagalog yun?
Jesse, kunin mo yung razor.
Yung buko, yung buko, yung buko hindi mahaba eh.
Gupitan natin si Vandam. Hindi mahaba, kailangan ng gupit.
<laughs> Yung bypass ko hindi mahaba eh.
Ano ka, hindi pangit pag mahaba bigote, para kang si Purguso. Yung razor, tsaka isang upuan.
<laughs> Ano, pa, para kong pindoso.
Oo.
Ba't, ba't wala akong bypass?
Mas malinis tignan, batang-bata, pag walang
Ito ko, ito ko darangkay. Ito ko papa, ito ko yung bypass ko, andak dito, tapos andak dito. Tapos, ito ko yung buko, mahaba, yung parang buko pambabae. <laughs>
babaho ka nun.
Darangkay, ito ko yung buko pambabae. Ganun.
Magiging amoy pawis ka nun pag ganun.
<laughs> Amoy pawis ako.
Oo.
Yung buko, dikit-dikit.
Oo.
Oh, <laughs> sino, sino yung, yung tatay yung dikit-dikit ang buhok, yung tulobe, ang pala nun?
Eugene.
Ato na.
Binalik na sa pamilya.
Nabalik ka Tamiya.
Oo.
Ba't tayo meron to Tamiya? Ako lang Tamiya.
Kaya nga, yun ang problema eh. Hindi ko nga rin alam bakit may nanay sila, bakit ikaw walang nanay. Ako tatanong sa'yo, bakit wala kang nanay?
<laughs> Ayaw niya lang sa akin eh.
Oo, eh bakit ayaw nila sa'yo?
Ayaw tatay, tatay, tatay ko, nanay ko, matapat ko. Ayaw niya lang hanapin. Ayaw niya lang sa akin.
Kaya nga, bakit ayaw nila?
Ah, tatay, tatay, nanay, tatay ko, mga tapat ko, wala silang cellphone eh. <laughs> Hindi sila.
Hindi. Alam mo kung bakit ayaw nila sa'yo?
Oh.
Kasi tamad ka, ayaw mo magtrabaho.
Tamad ako, ayaw niya lang trabaho.
Oo, di ba?
Oh.
Sabi ko, magwalis ka, magwawalis pag binabantay. Sabi ko, every morning magwalis.
Darangkay, darangkay yung, ah, tado.
Hindi ka makapagtrabaho na walang bantay eh.
Darangkay, darangkay, ah, tado pasukan, eh, eh, rumaw tulan, ito papasok tulan.
Mm-mm. Paano kita i-enroll eh kung lalayas ka na naman?
Hindi, ito, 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 no, hindi ako lalayas, papasok tulan.
Anong susunod? Kung gusto mo talaga mag-aral, huwag mo nang iisipin pumunta sa Manila kasi wala naman ikaw ano doon.
Darangkay.
Wala ka nang bahay.
Hindi, hindi, may bahay akong, ah, elementary tulukan eh.
Ay, pag pumunta ka nga doon, doon ka na. Bahala ka na sa buhay mo.
Oh. Ah.
Kasi kung sino-sino na makakausapin mo,
Tapos tatampi ako yung ibang tao.
oo, kinakampihan mo yung ibang tao,
Hindi na, hindi ikaw.
oo. Mm.
Natatampi ay ibang tao, doon na lang ako.
O doon ka na lang. Hindi na kita pakialaman. Bahala ka na sa kanila.
Doon na yun.
Sila na magpapakain sa'yo araw-araw.
<laughs> Darangay, <laughs> darangay. Ninimas ako, lahat ng tao, hindi ako bibigyan.
Hindi na, mataba ka eh.
Mataba sabi ng mga tao, sa akin.
Magtrabaho ka, laki-laki katawan mo.
Hindi, sabi ko, ah, wala akong pusik-pusik eh, wala akong loma eh, wala akong peles eh.
Aba, hindi naman kailangan yon. Dito lang, pwede ka magwalis eh.
Ito, ito ko, tatabaw niyo ang bustoya, duduwat ang dulay. Tatawag ang dip. Balikawak, balikawak, Muñoz. Oh.
O, sige, pagupit muna tayo.
Darangay, na, na, ikaw tao. Ah, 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 balikawak, tata, ta, ano tayo mo? Balikawak, balikawak, ah, ah, Muñoz.
Ha?
Ano tayo mo?
Kubaw.
Ah, tubaw, sasakay sa bus, oh. Sakay kang bus, tubaw.
Baw ilalim, kubaw, ibabaw.
Ah,
Tapos titinda ko doon ng ano, ah, sigarilyo.
ah, tinta ka. Rio.
Ah, ah, sigarilyo, stort, candy.
Ah, ah, eh, eh, oh, ah, tatawag ka.
O, tatawag ako. Ikaw, paano pag nagpasakay ka? Paano ka tumawag?
Hindi, pa, parang taxi na rin ko yung lalaki.
O, hindi.
Ano, ta, ta, ah.
Sa Balintawak. Sige, tawag ka ng pasahero. Paano?
Balikawak, Muñoz, ah, Basaran, Elemento Tulukan, ah, Pasay, ah, Malabon, Labutas, Bayan.
O. O. O, ako naman, ako naman kasi ako yung ano eh, ako yung Takatak Boys.
Oh, okay naman.
Ako yung nagtitinda ng sigarilyo candy sa terminal ng bus nung maliit pa ako.
Ah, oh, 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 paano?
Garilyo po, boss, Tort Juicy. Garilyo po, boss, Garilyo. O, di ba? May galang pa ako.
<laughs> May dalang ka.
Oh, may may dala-dala ang takatak dito. O, tapos takatak, takatak, takatak.
<laughs> Garillo. Ah,
Garilyo po, boss, Tort Juicy. Alam mo kung anong benta ko?
ah, Garillo.
Sigarilyo, Stort, Juicy, Juicy Fruit.
Dos, dose. Oh.
Oh, ganon. Dapat ganon. Maraming bumibili sa akin, kaya yumaman ako.
Darangay, darangay. Titinda ng Garillo. Dawan. Huling ka, dawan. Tinda ng Garillo. Musok.
Hindi! Anong bawal?
Da, hindi, dawan yun eh.
Hindi.
Muhuli ka. Huli ka ng pulis.
Hindi.
Oh.
Oo. Hindi, sa terminal naman yun eh.
Saan?
Sa terminal.
Hindi, sabi ko.
Talo ka na, mas maganda yung shout ko.
Eh, iba naman, iba naman pa.
Doon ka na. Oh, sige.
Ikaw yung lalaki, lalaki.
Hmm.
Papa, paparay kita taxi. Taxi! Oh, ah, teka. Ah, Manila, ah, Manila Hotel, ah, Pasay. Oh.
Bakit Manila Hotel pupuntahan ko?
Hindi, hindi, sabi ko, hindi, sabi, sabi, sabi ko sabi sabi taxi, yung lalaki, ah, sasakay yung taxi.
<laughs> Hindi ako mag-hotel, may pa. Oh. Oh. Hmm.
Tapos yung, tapos yung sabi taxi, ah, ah,
Hindi ako pupunta ng hotel. Oh. Oh. Bandam, kuhaan mo ang taxi, punta ako Okada.
ah, ah. Ibang bansa yun eh.
Anong ibang bansa?
Talaga yung taxi, hindi abot ibang bansa eh.
<laughs> Okada! Anong Okada?
Ano?
Iba? Canada yun.
<laughs> Pa, yung taxi dito sa Pilipinas, hindi abot yung, yung taxi ibang bansa eh.
<laughs>
Dito lang eh. <laughs> Madami tayo, sabi taxi, babae na ko. <laughs>
Eh, Okada nga eh.
Parang pikada.
Okada.
Ah, tapos, tapos yung, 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 yung sabi taxi, bigyan ako ng piso.
Diyan lang yun. Oo.
Tapos yung lalaki, nabigyan ako tandaan.
Oo. Sige, upo ka na doon. May ba- naghihintay na yung barbero natin.
Hindi, hindi.
Mga kababayan, At dito naman ang team Daddy Frankie. At yung manggugupit, siyempre, J C. Kuya J C ha, huwag niyong kalimutan. Vandam, ano yung hotel na sinasabi mo?
Ah, ah, Manilang Uten.
Ha?
Ah. Pati Marit Uten. Dati nga dadang ka, napasok ko yung Marit Uten eh. Pati Manila Uten.
Ah, sa Marriott Hotel.
Oh, napasok ko.
Marriott?
Dalawa napasok ako eh. Oh, sana, sana, ah, sana, ah, bago ligo ka, bagong pintalo, bagong, bagong sapatos, bagong damit, makapasok ka.
Ah, Marriott Hotel.
Kung madungis, hindi ka papasukin.
Oo.
Saan anong hotel yon?
Ah, Marriott Uten, sa Pasay, tapos ah, Manila Uten.
Manila Hotel.
Oh.
Ano yung mga ano ba yun? Single ba yun?
Sino?
Ha?
<laughs> Ituloy.
Ah, tuloy.
Tuloy yung jupit.
Oh, kala ko single yon. Sino ba sinama mo doon sa Manila Hotel?
Ha?
Bakit napunta ka doon?
Tatay, ah, yung mga sabi ko mga papresidenteng China, Pisimping.
Oh? Doon sa China?
Oh, tatay kong presidente China, yung Pilipinas, yung mapa ng Pilipinas, buburahin.
Oh.
Para, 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 para wala nang Pilipinas. Oh.
Ano yung mga Chinese?
Payag ka pa, yung mapa ng Pilipinas, bubu-, buburahin ng China. Payag ka.
Hindi pwede.
Ha? Hindi, payag ako eh. Ito ko yung mapa ng Pilipinas, buburahin eh. Payag ako eh. <laughs>
Hindi, kasama ka rin. Mabura.
Ba't mo kasama?
Eh, si Pilipinas eh. Di buburahin ka ng buong Pilipinas.
Hindi, hindi.
Kasama ka.
Hindi, tatampi ako China eh. Oh, Pilipinas.
Hindi ka naman Chinese eh.
Hindi, ah, eh, ah, sa insik ako, hindi ako Pilipino, Chinese ako eh.
Ano ba salitang Chinese? Paano?
Jinjia, Yongwa, Zhongzhong Xi, Jinjin, Xiangjiang, Yongwo, Yonggowa, Yi Jing Zhang Ji, Zhongguo, Jian Jia Yi.
Ano sa Tagalog yun?
Sabi daw, ah, oh, ah, sabi daw, ah, bubura ng mapang Pilipinas.
Ha? Ano sa Tagalog yun yung sinabi mo?
Buburahin, mapang Pilipinas.
Buburahin.
Oh. Ano, tanggapin ako China. Ha? Pwede.
Ay, kung maintindihan nila yung sinasabi mo, pwede.
Pati, ako may-aring bangko, restaurant eh. China, gawa ng pera eh.
Oh.
O, ako may-ari yun eh.
Oh?
Oh. Tama.
Lastog ka na naman eh.
<laughs> Bakit? Hmm.
Eh, totoo lang yung sinasabi mo.
Ganun na.
Oo.
Ito ko, ito ko, ah, tite, ito ko maasawa kong babae insik, galing China. Ayaw kong Pilipino asawa. Ayaw kong Pinoy. Ito ko insik ang sasawahin ko, galing China.
Oh? Oh.
Pwede yun.
Pwede yun kung kailangan marunong ka
Ito, ito ko hanapin ng, ng insik ang China, Chinese.
mag-Chinese.
Ito ko hanapin yun.
Binondo, maraming mga Chinese doon.
Ganun to. Ayawan ako eh. Tatapiin ako. Ah, paano ta tatawa? Hindi ka <laughs> binunaryo. Oh, ano pinatakin?
Sabi mo, marunong ako mag-Chinese. Anong Chinese mo uli?
Jinja, Yowa, Jinja, Jinja, Yo, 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 Jinja, Jinja, Jinja.
Oh. Oh, di ba marunong ka?
Dito eh. Pati lahat ng mga China, maraming pera. Ikaw, wala akong pera. <laughs> Ha?
Sabi mo, nag-iipon pa lang ako ng pera.
<laughs> Paano ipunin mo?
Ha?
Trillion.
Trilyon.
Oh.
Ipon ng ipon ng pera. Huwag ka kasi ng gastos ng gastos.
Ganun yun.
Oh, tsaka huwag ka nalayas ng layas para makaipon ka ng pera.
Eh, paano? Trillion.
Hmm.
Para, yung trillion ng pera ko, hindi maubos doon. Ha?
Hindi na.
Ilang araw?
Matagal.
Habang buhay.
Oo. Kailan ka malalayas?
Hindi, you know.
Ikaw?
Hindi, dito muna ako.
Ayaw mo na.
Ha?
Wala ka nang balak lumayas?
Ha?
Wala ka nang balak lumayas?
Uh, ako?
Hmm?
Ah, hindi ko man ako yung one billion, ay bigyan tayo ni Tirangke.
Yung?
Yung, yung si Tirangke, na, nabigyan akong one billion.
Oh.
Ah, lalayasan ko si Tirangke, dala ko ng one billion.
Ah, hindi ka nga bibigyan kasi lalayasan mo eh.
Hindi, yung, ito, ito ko, ito ko lalayas ako, dala ko yung one billion, pwede yun.
Oh. Hindi ka nga bibigyan kasi lalayasan mo eh.
Hindi, uwi yan, kaya ko itin. Ito, uwi na ito ko eh.
Uwian?
Oo.
Saan ka ba uwi? Saan ba bahay mo?
Elemento, tulo kami, baya ko.
Oh.
Lupa na ko eh.
Tapos uwi ka dito sa Pangasinan.
Oo, pwede yan. Ha?
Ikaw, kung depende sa usapan nyo ni Daddy Frankie.
Humayag.
Pumayag, di okay.
Uwian ako.
Oo.
Uwian, uwian, papasok.
Oo.
Ganun yun.
Hmm.
Dito eh, dapat sisimba. Sisimba mo na ako eh.
Saan ka magsimba? Ano, ano bang araw ngayon?
Linggo eh, di pa ako simba eh.
Ah, di ka ba nagsimba?
Di nga eh. Dapat simbahan.
Sa doon, sa Malasiqui.
Huh. Hindi, papunta na lang ako doon ako sa simba. Pwede yun.
Anong unang ipagdasal mo?
Ha? Hindi. Papaalam mo, tita lang, tisimba ko.
Oh.
Oh, sabihin ko.
Baka lumayas ka.
Hindi, hindi. Eh, natapos, natapos akong simba, uwi ako dito.
Oh. Anong oras ka ba lalayas?
Hindi, titimba ako, hindi ako lalayas. Hindi ako lalayas, eh, titimba.
Ah, sisimba ka ba?
Matapos timba, uwi ako dito.
Hmm.
Ganun yun.
Kala ko lalayas ka na naman eh. Huwag ka na lumayas kasi
Ganun nga eh. Ah, sige.
huwag ka na lumayas kasi mas mabait na si Daddy Frankie sa'yo.
Hindi. Ah, papaalam mo, tita lang, titimba ako para papayagan ako.
Mamaya na.
Hmm.
Ah, Jarangke.
Sino
Ah, titimba ko Jarangke. Dati, ang araw na yun, linggo na yon.
Oh.
Linggo.
Oh.
Ah, titimba ko Jarangke. Payag ka.
Oo.
Ah. Jarangke, dapat simbahan Jarangke.
Ha?
Titimba ko. Dapat simbahan. Ah.
Eh, ano mo para mawala yung balakubak? Zero, zero.
Ah, zero ko?
Mm.
Jarangke, dapat simbahan Jarangke.
Ha? May simbahan sa palengke ah.
Dapat simbahan. Palengke. Oh, titimba ko.
Para very neat tignan.
Oh, pag, pagkasarado yung simbahan.
Sarado na, hapon na eh.
Hapon na.
Yan. Para malinis. Para walang kuto.
Nakatulog ko. Nakatulog ko sa nina, hindi na ako nakasimba eh. Oh, hindi na ako nakasimba.
Nakatulog ka? Oo nga.
Jarangke, nasimba ka, yayain mo ako simba.
Oo, sige.
Oh, tatay titimba.
Simbahan.
Ito ko titimba tayo, Piapo.
Apatay tayo dyan.
Oh.
Pupunta ka ng Quiapo na naman.
Oh.
Style mo lang yan eh. Para pumunta ka ng Manila eh.
Hindi, yayain kita eh.
Hindi.
Titimba tayong timba ng Piapo eh. Oh, dalawa tayo eh.
Ayan. Ayan ka na naman.
Oh, pag, pag titimba, nayaya ko timba, timba ng Piapo, dalawa kami.
Hmm.
Oh.
Eh, kayo walang trabaho. Ako may trabaho ako.
Eh, nari, wala kang trabaho. Pwede kita yayain, timba ng Piapo.
Oo. Mm, pwede maggala-gala.
Eh, hindi, talaga eh. Ito ko, si si Rap, si Sam, si Rizky, si B C B, si si D C, huwag mo sama. Ito ko, dalawa tayo, dalawa tayo titimba, titimba ng Piapo. Oh.
Oo, sige. Bakit ayaw mo isama si Rob?
Ha? Ito ibot lang lima eh. Kasi, ito ibot lang lima.
Ha?
Oh.
Putol-putol?
Ito ko, ito ko, dalawa tayo lalaki, timbang Piapo, wala nang video-video.
Kaya nga, bakit, bakit ayaw mong isama si Kuya Rab?
Hindi, hindi, paiwan mo sila, si B C B, Ricky, si D C, si Rap, tapos ito naman, ah, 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 <laughs> lahat la, ah, paiwan mo sa, ah, paiwan sa bayuan.
Oh.
Dalawa tayo, uh, yayangit tayo timbang Piapo, dalawa tayo lalaki doon.
Bakit gusto mo ako lang, ayaw mong kasama yung mga bodyguard ko?
Hindi, ayoko. Ay, ayoko sila, ikaw, ikaw gusto ko, dalawa tayo timba, timbang Piapo.
Bakit nga?
Ikaw sanayin ko eh, hindi sila eh.
Ha?
Ikaw sanayin ko, hindi sila.
A- ako ang kailangan mo.
Oh.
Bakit hindi mo kailangan sila? Ay, kailangan din natin sila.
So, so hindi mo kami kailangan?
Ah?
Eh, hindi ako payag.
Ha?
Eh, dati, mm, mm, sila, ah, ah, mukhang pera eh. Mabuso eh.
Ha?
Sino?
Mukhang pera. <laughs> Araw-araw sahod, bali.
Oo.
Sahod, bali.
Ah, kasi bali sila ng bali. Kaya mukha palilya.
Oh. Hindi ako papayag.
Hindi.
Ito ko, ito ko, walang bali. Ito ko, buo sahod nila.
Ah, buo.
Oh.
Eh, kausapin mo sila na huwag silang pumali. Hindi naman bumabali sila.
Ah.
Wala naman bali-bali dito ah.
Tapos, tapos, tapos sabihin mo sila, kakain sila, wala silang sahod. Kain lang.
Kain lang.
Kain lang, walang pera. Pwede yun.
Hindi pwede kasi may mga pamilya yan mga yan.
Meron silang pamilya.
O, ikaw nga, eh, hindi ka pumapayag na walang pera eh.
Ah, jarang kayo.
Humihingi ka rin sa akin eh.
Jarang kayo. Ayaw kong, ayaw kong A T M, jarang kayo.
Ha?
Ayaw kong A T M. Ito ko, uwian niya lang ko eh.
Uwian.
Paano mo hindi ka naman nagtatrabaho, wala kang trabaho?
Hindi. Mm.
Hindi ka nga marunong magtrabaho dito sa amin eh. Hindi ka nga naman empleyado eh. Ano ka lang eh, pinapakain ka lang namin. Inaalagaan lang.
Lalagaan na, lalagaan na lang ako.
Hmm. Oo.
Piyado.
Istiin ka pang nalalaman.
Ang piyado ako, pwede uwian.
Oo.
Hindi. Ah, totoo ko talaga piyado. Gawin mo piyado, uwian na lang ako.
Eh, gagawin nga tayong empleyado, hindi ka naman marunong magtrabaho, tamad ka.
Pati, pati, pati yung mga, mga tao mo Makati, uwian sila.
Mm-mm.
Ah.
May pamilya nga sila.
Meron.
Ay, huwag mo sasabihin mukhang pera yung mga kasama natin. Nandyan si Kuya Rizky, baka putulin niya yung liig mo.
Sino?
Gusto mo? Putulin ko yung tainga mo?
Pero, wag na.
Oh.
Oh,
Oo.
Ah.
ulitin mo, baguhin mo yung sinabi mo.
Oo.
Hindi, sabi ka sa D C.
Oh, kita mo.
Darang ko eh. Dapat lahat ng pera mo, patago mo sa akin. Ha?
Bakit?
Ha? Patago mo yung pera mo sa akin. Ha?
Tatakas mo eh.
Hindi, hindi ko tatakas. Pata, patago mo yung pera mo sa akin.
Bakit kailangan ipatago? Hindi ka marunong magbilang. Bakit?
Na, naray, marunong bilang pera. Papatago mo sa akin lahat ng pera mo.
Hindi din. Kasi ako ang boss eh.
Bakit? Na,
Ako nga ang boss.
ganun yun.
Hmm.
Na,
Brasin mo yung ulo para, para malinis.
Maligo pa ya.
Oo. Maligo ka ah.
oh, wali ko ko.
Sabunin mo ang ulo mo ah.
Oh.
Mag-shampoo ka.
Sampo.
Tapos mag-toothbrush ka ah. Ganyan.
<laughs> Buke.
Buki. <laughs>
O, sige, ligo ka maigi.
Sige, ligo na ako.
O, tapos balik ka dito pagkatapos maligo ha.
Sige.
Okay. Ay, pagpag mo muna ano mo. Halika. Sa likod, may buhok. Para hindi pupunta sa C R. Ganyan ka. Sa likod. O, sige na, ligo na. Sino, basta.